Ali guys. Fish on. Fish on guys. Padagdag pa rin. <clears throat> Yan. Ibabaw tinira. Naku, dali. Yeah, maraming laki guys. Ito na siya. Mamaw. Bali dito tayo sa laot. Nagta-try tayo ng hunting ng malalaking isda. Lalim natin 150. So wag lang siguro tayo masyado magpalalim. <laughs> Baka madali na naman tayo ng pating. So ito yung rod natin na nabali nakaraan sa pating. Nirepair natin, medyo umikli na lang yung bat niya. Bawasan mga 2 inches na bawas. So pero subukan natin kung matibay. Inatras ko lang eh. Ngayon nilipat ko yung lock niya. Yung pinakaparang kuha niya, sing-sing. Subukan natin ngayon dito. Sana matibay pa to. Medyo umikli na. Palaban tayo nakaraan sa pating eh. So yun, traffic na guys. Uy, wala pa pala itong <laughs> one guys. Wala pa pala itong handle yung kuha natin. Saglit lang, ikuan ko muna taas. Wala natin nakabitan ng handle. Ano ba yan? Excited? Excited yarn? <laughs> Wala pa pala handle. Masakit yan, baka hindi pa natin nadala yung handle. Naloko na. Huwag lang sana kagatin yung pain natin, nakabitin lang yun. Kagkapasaway. Sobrang excited, hindi na nakabit yung kuwan eh. Handle ng kuwan. Jig. Ano, hindi sakmalin yung <laughs> natin. Kumain. Yeah. Ay, nako. Diyos ko, puro di. So yun, kabit na natin guys. Sobrang excited eh. Ah, dropping na. Walang kaagos-agos guys. So, tuwid na tuwid. Sana walang mambulabog sa atin dito na lalay. Ang pain natin yung putol na jig pala. Yung ginamit natin nakaraan na nakahuli rin ng amberjack.
Huwag lang tayo masyado magpalalim guys, kay delikado tayo sa pating. Madalas na sa malalim sila, mga 160 pataas. Doon sila pumipisto. 150 lang tayo pababa. So ayun, update lang mamaya guys kung may strike sa atin. Tipirin natin yung ating battery at memory card. Aroy, pating guys. Ibabaw tinira. Nako, dali. Dali na naman tayo guys. Sa 130 lang ako ang pisto. Pating pa rin. Grabe. Yari na naman. Dali tayo. Biglang hininto ko, biglang bumigat. Sundan natin. Grabe kahit sa mababaw. Dito talaga sila. Ay, naku po. Lalay na naman. So na naman si Lalay. Ay, naku. <laughs> Bakit ba Lalay lagi ka sumusunod sa akin? Grabe si Lalay, ka-active talaga. Sirit na yung bangka natin guys. Eh. Grabe kapagod. Pahila na lang tayo kay Lalay. Grabe guys oh. Ugong yung line natin sa sobrang higpit. Nilock drag ko na. Wala na, putol na akong putol. Ay, grabe ang lakas niya. Pagod na ako, sakit sa likod. Grabe. Ha. Tindi talaga. Ugong ang line oy. Sa 130 lang ako. Mga lahati na yung linya natin. 200 na ito nakuha niya. Pasobra na nga.
Grabe. Kahit anong iwas talaga natin eh. Kababaw na nga ako eh. So 130 na lang. Wala. Pating pa rin. Ay, tama na lay. Maluoy ka lay. Kapoy na lay. Eh. Grabe. Persado talaga si Lalay. Sirit ng baruto natin. Suminto na siya guys. Amat-amat na natin. Gumaan na rin siya. Kaya kaya na rin magkuhan. Kanina lumalambot siya, sumasama eh. Nakakapag-retrieve ako. Ay ngayon tumigas na siya. Oh. Steady na siya. Hindi siya gumagalaw. Pagod na to. Amat-amatin na lang natin. Ganito na natin guys kasi matigas ikutin yung kwan. Yung bill. Kaya yung kwan natin. Knob. Hindi maikot yung handle. Ito lang natin. Ito ang mabisang paraan guys. Pag spinning ang gamit mo. <laughs> Pag hindi na magpahila yung kwan. Lalay. Ahay. Binamanuhan agad tayo ni Lalay ah. Maaga pa. Oras pa lang. 10:33. Ano, bago mag 12, sampa na. Amat-amatin na natin to. Para makapag-jigging pa tayo. Doon na tayo sa mababaw guys. Wala, dito talaga sila lagi. Pinaka-playground yata nila yung spot natin. Kahit nasa mababaw tayo, nandun pa rin sila. So yun, update lang guys kung malapit na masampa. So yun guys, malapit na guys. Ayan o, ulor na siya guys. Grabe, mahigit isang oras ang ikot-ikot natin ito. At least nakakuha natin siya guys. Naisalba natin yung ating pamain. Ayan o, 5 meters na lang. Kitang kita na guys. Ulor na siya, grabe ang laki. Mabisa talagang paraan talaga to guys. Nga itong inikot dito. Kahit pa paano eh, nakakain ka ng linya. Ay kung hinintay natin to, hindi to, yung pating kasi guys, hindi talaga lumulutang, lalo nagpapabigat. Pag patay, lalo na pagpatay na, bigat na niya lalo. Ito, napakabisang paraan to guys. Pag spinning ang gamit mo. Yan na siya guys, oh. Mumuti na. Napakalaking pating. Dali natin si Lalay. Ha, grabe. Hindi na natin angatin to guys. Kunin lang natin yung hook. Kunin lang natin yung ating pamain. Masyadong malaki to. Mauubos yung oras natin dito. Mag-angat pa tayo. Makikita nyo na naman sa mga dating vlog natin eh. Yung mga pating, yung mga itsura nila. Tibay rin yung dugtong natin ginawa.
Hindi rin bumigay. Ayan na siya guys. Sa ilalim yun. Sobrang laki. Ayan, papasok na yung leader natin guys. Laking pating talaga. Ayan na, leader na. Pasok na yung leader natin guys. Abutin ko na to. Yeah, maraming laki guys. Yan na siya. Mamaw. Yari. Grabe oh. Grabe palang salpak ng kuwan. Ayan. Ayan tama niya guys. Oh, bumaon talaga yung hook natin pala. Hindi siya makawala. Grabing baon ng hook. Grabe. Padalihin yung ating putol na <laughs> jig. Legendary na yan, Brad. Hindi niya madadali. Yan siya guys. Laki. Release na natin. Kung gusto niyo makita guys, hindi pa nakakita ng itsura ng thresher shark na to, panoorin niyo yung mga kuha natin, yung mga upload natin na nauna. Ayun, nandun niya sila guys. Ito hindi na natin angatin masyado to. Ay hassle na masyado guys. Ayan, basta yan. Pakita ko sa inyo. Yun. Whew, thank you Lalay. Inubos mo yung oras ko. Bye bye. Ingat ka dyan. Maraming pating dyan. Grabing laki guys. Haba niya talaga oh. Yun oh. Yun siya guys, oh, pumuti yun oh. Buhay pa yan siya guys, hindi yan patay. Nahina lang yan sila. Pero kuwan pa rin yan. Malakas pa yan pagkakuan na sasaulian niya sila. So yun, ay. Ubos yung oras natin, isang oras at kalahati. Yun natin natapos. Ha? Pahinga tayo guys. Magkuhan na naman tayo. Magkuhan tayo guys. Anong tawag yan? Micro jig na lang. Ubos yung oras natin sa lalay. Micro jigging tayo. Gamit natin kuhan, 40 grams. Mabaw lang yung spot natin guys, 30 meters lang. Try natin dito. Pag wala, medyo lipat tayo sa abante tayo sa malalim pag walang kumagat dito sa mababaw. Subukan muna natin dito. Guys.
Dali. Sapul. Uy, ikot. Dali siya guys. <laughs> Malubong sa pamain natin. Ito. Lapu-lapu. Isa na. Isa na agad tayo. Very good. Isda rin sa mababaw. Sino yata to guys? Kapison nga. Akala ko bato. Pinalo. Sus, bakol. <laughs> Kaya pala. Pakulito. Kaya pala eh. Akala ko kung ang bato. Pakol pala. Kaya pala hindi lumalaban. Ali guys. Fish on. Madagdag din. Yun. Kita rin tayo. Ah. Ari siya. Full, nasa full. Dagdag din dalawang strike ng puro bitaw guys. Pinalitan ko na mas malaking hook. Ayun, sa pool. Sa hook ang problema pala, kaya puro sablay kanina yung strike. Lagyan ko number 20.
Fish on guys. Padagdag pa rin. <clears throat> Grabe tumal guys. Halos kumakagat sa jigging. Yun na lang kahit paano nakakadilensya tayo ng pangulam. You know. Ako again. Yan. Pangatlo pa lang nahuli. Simula kayo ng nag-start tayo alas 12. Alas 3 na guys. Tatlo pa lang huli natin. Tapos dalawang unhook. Dalawang strike na puro kuan. Pag builo tanggal. Dagdagan sana kahit maka 6 na piraso, 7. Sunod-sunod lang sana kagat, saglit lang eh. Problema, patagal. Ito tayo sa 70, mag-abot na tayo kung 40 bago kami magkain. Yara. Habing hina. Parang tumal. Fish on guys. Ay humabol. Yeah. Wala po. Grabe tumal guys. Pangalawang lipat ko na to. Yun. Dalang-dalang talaga yung kagat ng lapu-lapu. Di sila masyadong active. Ubog na siguro tong area na to. Ubog na sa paragkawil. Grabe nakadalang ng isda. 3:21 na guys. <laughs> Kung bago magpuruwi tayo. Huling paanod ko na to. Sana makadagdag pa.
Tayo uwi na. Oras natin guys ay ano po, 3:47 na ng hapon. So sayang yung jig natin na isa guys, yung ginagamit natin ng last. Putik yung paghagis ko, sinamay ng balo. <laughs> Putol. So tinamad na ako. Kaya desisyon na ako mag-uwi na. Hapon na rin. At saka may ulanin guys yun, oh. Makabutan tayo yan. Eh, makapahinga pa rin tayo dahil may pasok pa tayo mamayang gabi. So update lang tayo mga idol sa huli pa natin ngayong araw na to. Bali yan lang po yung nahuli natin. 4 na piraso lang guys. Yan, ang goods na rin yan, pangulam-ulam. So wala, matumal talaga guys, kahit anong gawin natin. Sadyang wala talagang kagat ng isda ngayon. So yun po, at hanggang dito lang yung ating fishing vlog. Hanggang sa muli po, ingat po ang lahat. God bless us all. Fish on, bye bye.